Sa isang maliit na nayon na napapaligiran ng makakapal na kagubatan at kahanga-hangang kabundukan nakatira si Isagani, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na ang malalim na asul na mga mata ay sumasalamin sa magkahalong kalungkutan at determinasyon. Ang kanyang uban na buhok at ang magiliw na mga linya sa kanyang mukha ay nagkwento ng isang buhay na minarkahan ng mga ups and downs. Si Isagani ay kilala sa pamayanan bilang isang reserbadong tao na madalang na makibahagi sa mga sosyal na kaganapan sa nayon. Bukod sa kanyang pagiging reclusiveness, si Isagani ay kilala sa nayon bilang isang mahuhusay na manggagawa na dalubhasa sa paglikha ng mga kasangkapan at iba't ibang mga piraso ng kahoy na may pambihirang kasanayan. Ang kanyang maselang gawain at ang kagandahan ng kanyang mga likha ay pinahahalagahan ng lahat. Bagamat hindi siya namamayagpag, ang kanyang kwento ay isang bukas na lihim sa mga lokal na residente. Ilang taon na ang nakalilipas, si Isagani ay iniwan ng kanyang asawa ng walang anumang paliwanag, na nag-iwan sa kanya ng malalim na emosyonal na mga pilat. Simula noon, isinara na niya ang kanyang sarili mula sa mundo, nakahanap lamang ng aliw sa mahabang paglalakad sa kagubatan at sa kanyang regular na pagbisita sa kanyang ina, si Luzviminda. Si Luzviminda ay kabaligtaran ng kanyang anak sa maraming aspeto. Sa kabila ng kanyang katandaan at pisikal na kapansanan sa kanyang mga binti, siya ay isang maliwanag na presensya sa komunidad. Ang kanyang bahay, isang maaliwalas na istrukturang kahoy sa gilid ng nayon, ay palaging naglalabas ng nakakaaliw na aroma ng bagong lutong tinapay. Gustong-gusto ng mga taga-nayon ang pagbisita kay Luzviminda hindi lamang para sa kanyang masasarap na tinapay kundi pati na rin sa maliliit na nota ng pampatibay loob na ipinamigay niya sa kanila. Ito ay isang taglagas na hapon nang ang buhay ni Isagani ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago. Matapos bisitahin ang kanyang ina, nagpasya siyang gawin ang isa sa kanyang karaniwang paglalakad sa kagubatan. Ang hangin ay sariwa, na puno ng halimuyak ng mga nahulog na dahon at mamasa-masa na lupa. Ang mga puno, kasama ang kanilang mga ginintuang at pulang dahon, ay bumuo ng isang makulay na canopy sa ibabaw ng mga paikot-ikot na landas. Noon niya ito nakita, isang batang babae, hindi mas matanda sa 5, na nakasiksik sa ilalim ng isang sinaunang puno. Magulo ang kanyang kayumangging buhok, at madumi at punit-punit ang kanyang asul na damit. Ang kanyang malalaking mata, na puno ng luha, ay tumingin kay Isagani ng may takot at kawalan ng katiyakan. Maingat na lumapit si Isagani, batid niyang baka lalo siyang takutin ng presensya nito. "Hello," malumanay niyang sabi, lumuhod sa isang ligtas na distansya. "Okay lang. Nandito ako para tumulong." Ang batang babae ay hindi tumugon, pinanood niya lang siya nang nakadilat ang mga mata, nang hindi gumagawa ng ingay.
Sinubukan niyang muli, tinanong ang pangalan nito at kung nasaktan ba siya, ngunit nanatiling tahimik ang dalaga. Naisip ni Isagani na marahil siya ay natakot na magsalita, at ang ideya na iwan siyang mag-isa doon ay lubhang nabagabag sa kanya. Alam niyang kailangan niya ng tulong at nagpasya na ang pinakamagandang tao na kukuha sa bata sa sandaling iyon ay ang kanyang ina, si Luzviminda. Dahil ayaw na niyang takutin pa siya, iniabot ni Isagani ang kanyang kamay, na iminuwestra na nais niyang dalhin siya sa isang ligtas na lugar. Matapos ang ilang sandali ng pag-aalinlangan, hinawakan ng dalaga ang kamay niya, tumayo sa nanginginig na mga paa. Binuhat siya ni Isagani sa kanyang mga bisig, naramdaman ang kanyang maliit na katawan na nanginginig sa kanyang katawan, at nagsimulang maglakad pabalik sa nayon. Ang daan pabalik ay mas matagal kaysa dati. Ramdam ni Isagani ang mabilis na pagtibok ng puso ng dalaga at naririnig ang hindi regular na paghinga nito. He murmured words of comfort, hoping that somehow his voice can calm her. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa bahay ni Luzviminda, agad na kumatok si Isagani sa pinto, at hindi nagtagal ay lumitaw si Luzviminda. Ang kanyang mukha ay napalitan ng pagkagulat at pag-aalala nang makita ang bata sa mga bisig ng kanyang anak. Mabilis silang iginiya ni Luzviminda sa loob, sinusuri ng mga mata niyang karanasan ang sitwasyon. Hiniling niya kay Isagani na ilagay ang dalaga sa komportableng sofa sa sala at umupo sa tabi niya, hinahaplos ang kanyang buhok habang nag-aalok ng mga salita ng aliw. Ipinaliwanag ni Isagani na kailangan niyang umalis saglit upang humingi ng tulong sa mga pulis, at si Luzviminda, na may nakakatiyak na ngiti, ay tiniyak sa kanya na alagaan niya ang dalaga hanggang sa ito ay makabalik. Malumanay na ngumiti si Luzviminda, kailangan niya ng pagkain at ilang maiinit na damit. Pansamantala, maaari kang pumunta sa istasyon ng pulisya upang iulat na natagpuan namin siya. Sigurado akong desperado na ang kanyang mga magulang sa paghahanap sa kanya. Sa kanyang pag-alis, si Isagani ay nakadama ng kaluwagan sa pagkaalam na ang bata ay nasa mabuting kamay at nagmamadaling umalis upang makakuha ng karagdagang impormasyon upang makatulong. Sang-ayon sa plano ng kanyang ina, si Isagani ay nagtungo sa istasyon ng pulisya, habang si Luzviminda ang nag-aalaga kay Ligaya. Ang daan patungo sa istasyon ay isang ipuipo ng mga kaisipan para kay Isagani. Nagtataka siya kung paano naligaw ang isang maliit na bata sa malayo sa bahay, at ang kanyang puso ay sumakit sa pag-isip ng kawalan ng pag-asa ng kanyang mga magulang. Pagdating sa himpilan ng pulisya, sinalubong si Isagani ng isang eksena ng kontroladong kaguluhan. Sa reception desk, mabilis na kausap ng isang dalaga ang isang pulis, nanginginig ang mga kamay habang hawak ang isang litrato. Sa tabi niya, ang isa pang nakababatang babae ay tila nahihirapan din lumapit si Isagani, hinuhuli ang mga pira-piraso ng usapan. Nawala kaninang hapon ang anak kong si Ligaya, 5 years old. Pinatunayan ng mga salita ng babae ang kanyang hinala. Ito ang ina ng bata at ang kanyang pangalan ay Ligaya. Humakbang siya pasulong, marahang hinawakan ang balikat ng babae.
"Excuse me," mahina niyang sabi. "I think I found your daughter." Biglang lumingon ang babae, nanlaki ang berdeng mga mata sa pag-asa at takot. "You found her? Where is she? Okay lang ba siya?" Tumango si Isagani, gumaan ang pakiramdam na makapaghatid ng magandang balita. "Ligtas na siya. Natagpuan ko siya sa kagubatan at dinala sa bahay ng aking ina. Mabuti naman siya, medyo natatakot lang." Humihikbi ang babaeng nagpakilalang Amihan, halos bumigay na ang mga binti. Ang dalaga sa tabi niya, na natuklasan ni Isagani ay yaya ni Ligaya, ay nagsimulang umiyak sa kaginhawahan, dahil si Ligaya ay nawala habang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Nasa trabaho si Amihan nang mangyari ang lahat. Mabilis na ipinaliwanag ni Isagani ang sitwasyon sa pulis at nag-alok na dalhin si Amihan at ang yaya sa bahay ng kanyang ina. Ang pagmamaneho pabalik ay napuno ng mga nag-aalalang tanong ni Amihan, na sinagot ni Isagani ng buong pasensya na maaari niyang makuha. Pagdating sa bahay ni Luzviminda, sinalubong sila ng isang eksenang nagpainit sa puso ng lahat. Si Ligaya, na ngayon ay mainit at malinis, ay nakaupo sa mesa sa kusina, kumakain ng isang mangkok ng mainit na sabaw. Nagningning ang kanyang mga mata nang makita ang kanyang ina, at mabilis siyang tumakbo sa mga bisig ni Amihan. Nagulat si Isagani nang mapagtanto na sina Luzviminda at Ligaya ay nag-uusap gamit ang sign language. Natutunan ni Luzviminda ang mga palatandaan sa paglipas ng mga taon, dahil madalas siyang nakikipag-ugnayan sa mga taong may kapansanan sa lokal na sentro ng suporta sa komunidad. Si Ligaya, na bingi at pipi, ay tila mas komportable at ligtas na makipag-usap kay Luzviminda, na nagdulot ng kaginhawahan at pasasalamat sa lahat. Nahanap ng mga tamang tao ang babae sa nakakatakot na sandaling iyon na nararanasan niya. Ang muling pagsasama ay minarkahan ng isang alon ng damdamin. Buong lakas na niyakap ni Amihan ang anak habang umaagos ang luha sa tuwa. Si Ligaya, gamit ang sariling paraan ng komunikasyon, ay sinubukang ipaliwanag ang nangyari. Ikinuwento niya na nakakita siya ng isang tuta at sinundan ito ng malayuan, na nagpapaliwanag kung paano siya naligaw hanggang ngayon. Malamang na naligaw siya sa daan, at ang katotohanan na natagpuan siya ni Isagani ay isang tunay na himala. Lahat ng nakasaksi sa sandaling iyon ay nakadama ng matinding kaginhawahan, batid na ang kinalabasan ay maaaring ibang-iba. Naantig si Isagani sa sitwasyon, hindi maiwan ng kanyang mga mata sina Amihan at Ligaya. May kung ano sa eksenang nakaantig sa kanya ng malalim, na pumukaw sa damdaming matagal na niyang ibinaon. Sa mga sumunod na araw, pinuntahan ni Amihan si Luzviminda upang muling magpasalamat. Si Ligaya, na ngayon ay mas komportable, ay gustong gumugol ng oras kasama si Luzviminda, na animated na nakikipag-usap sa sign language. Si Isagani, na sa simula ay sarado sa mga bagong tao sa kanyang buhay, kung minsan ay natagpuan sila sa bahay ng kanyang ina kapag sila ay bumisita. Nagsimula siyang masanay sa mga pagbisita at inaabangan pa ang mga ito. Si Amihan ay isang kahanga-hangang babae.
Isang nag-iisang ina, siya ang nagpalaki kay Ligaya ng mag-isa mula nang iwan siya ng ama ng dalaga sa panahon ng pagbubuntis. Nagtrabaho siya bilang isang nurse sa lokal na ospital, binabalanse ang nakakapagod na mga pagbabago sa pagiging ina. Ang kanyang lakas at dedikasyon ay humanga kay Isagani, na nagsimulang makita sa kanyang mga katangian na labis niyang hinangaan. Sa paglipas ng panahon, ang mga pagbisita ay naging mas madalas. Natagpuan ni Amihan sa Luzviminda hindi lamang isang kaibigan, kundi isang maternal figure na hindi niya kailanman nagkaroon dahil ang kanyang sariling pamilya ay nakatira sa ibang bansa. Umunlad si Ligaya sa ilalim ng pangangalaga ni Luzviminda, natututo ng mga bagong salita sa sign language at nagkaroon ng kumpiyansa. Si Isagani naman ay dahan-dahang nagbukas. Ang patuloy na presensya ni Amihan at Ligaya sa kanyang buhay ay naghatid ng liwanag na hindi niya namalayang nawawala. Natagpuan niya ang kanyang sarili na mas nakangiti, sabik sa mga sandaling magkasama sila. Isang araw habang nagpipiknik sa hardin ni Luzviminda, pinanood ni Isagani si Amihan na nakikipaglaro kay Ligaya. Pinaliguan ng araw sa hapon ang tanawin sa isang ginintuang liwanag, at naramdaman niya ang kanyang puso na napuno ng emosyon na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. Sa pagkakataong iyon ay napagtanto niyang umiibig na siya. Ang unang takot sa pagsasakatuparan na ito sa lalong madaling panahon ay nagbigay daan sa isang pakiramdam ng kapayapaan. Napagtanto ni Isagani na sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, handa na siyang buksan muli ang kanyang puso. Sa sumunod na mga linggo, nagsimulang magkita sina Isagani at Amihan ng mas madalas, madalas na nakikisali sa matalik na pag-uusap at mga sandali ng pagsisiyasat ng sarili. Nakaupo sa mga cave o naglalakad sa nayon, ibinahagi nila ang kanilang mga kwento, pangarap, at takot. Inihayag ni Amihan ang kanyang mga paghihirap bilang nag-iisang ina, inihayag ang pagod at katatagan na humubog sa kanyang buhay. Binanggit naman ni Isagani ang sakit ng pag-iwan ng kanyang dating asawa at ang mga peklat na iniwan nito. Alam ng dalawa na may malalim silang sugat, ngunit magkasama silang nakahanap ng espasyo ng pang-unawa at suporta. Ang tunay na koneksyon na ito ay nagdala ng bagong pag-asa at isang pagnanais para sa pagbabago at paggaling na nagpapahintulot sa kanila na simulan ang pag-aayos ng kanilang sariling mga sugat habang kapwa sumusuporta sa isa't isa. Si Luzviminda, habang pinagmamasdan ang pamumulaklak ng relasyong ito, nadama ang kanyang puso na napuno ng kagalakan. Nakita niya ang pagbabago ng kanyang anak, nanumbalik ang kinang sa mga mata nito, ang madaling ngiti na matagal nang wala. Sa Ligaya, natagpuan niya ang apo na hindi pa niya natatamo at kay Amihan, anak ng puso. Sa isang mabituing gabi, nakaupo sa swing ng barkonahe ni Luzviminda, sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob si Isagani na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Sa malumanay at tapat na mga salita, ikinuwento niya kay Amihan kung paano sila nagbalik ng liwanag ni Ligaya sa kanyang buhay.
Maluha-luha na umamin si Amihan na nahulog din siya sa kanya. Malumanay at puno ng pangako ang kanilang unang halik. Ito ang simula ng isang bagong bagay, isang magandang bagay na hindi inaasahan ni isa sa kanila na mahahanap. Lumipas ang mga buwan, umusbong ang relasyon nina Isagani at Amihan. Sinamba ni Ligaya sina Isagani at Luzviminda, at ang pagsasamang ito ay nagdulot ng malaking kagalakan sa lahat. Isang taon pagkatapos ng nakamamatay na araw na yon sa kagubatan, nagpropose si Isagani kay Amihan. Simple at intimate ang proposal, na ginawa sa isang hapunan sa bahay ni Luzviminda kasama si Ligaya bilang masigasig na manonood. Agad namang tinanggap ni Amihan na may luha sa kaligayahan. Ang kasal ay isang masayang pagdiriwang na ginanap sa hardin ni Luzviminda. Nagtipon ang buong komunidad upang saksihan ang pagsasama ng dalawang pusong nakatagpo ng pag-ibig sa hindi inaasahang paraan. Si Ligaya, na nagliliwanag sa kanyang damit na pang-abay, ang siyang naghahatid ng mga singsing, ang kanyang mga kilos sa sign language na nagsasalin ng mga panata ng kanyang mga magulang para sa lahat ng naroroon. Habang sina Isagani at Amihan ay nagpapalitan ng kanilang mga panata, si Luzviminda ay nanonood ng may pagmamalaki at galak. Alam niyang simula pa lang ito ng isang magandang paglalakbay para sa kanyang bagong pamilya. Sa mga sumunod na taon, ang tahanan nina Isagani at Amihan ay napuno ng tawanan, pagmamahalan, at saya ng isang nagkakaisang pamilya. Lumaking masaya at matiwasay si Ligaya, minahal hindi lamang ng kanyang mga magulang kundi maging ng isang lola na sumasamba sa kanya. Si Isagani, na dating nag-iisa at sarado, ngayon ay isang ganap na tao, nagpapasalamat sa pangalawang pagkakataon na ibinigay sa kanya ng buhay. Ang kwento kung paano sila nagkakilala ay isang palaging paalala kung paano gumagana ang kapalaran sa mga mahiwagang paraan na naghahatid ng liwanag at pagmamahal ng hindi inaasahan. At kaya, sa maliit na nayon-nayon na napapalibutan ng mga kagubatan, isang bagong pamilya ang namulaklak, na ipinanganak mula sa isang sandali ng kabaitan at isang magandang twist ng kapalaran. Ito ay isang paalala para sa lahat na ang pag-ibig ay may kapangyarihang pagalingin ang mga lumang sugat, pag-isahin ang mga malulungkot na puso, at lumikha ng mga bagong simula, kahit na sa mga lugar na hindi malamang. Kung nagustuhan mo ang kwento, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe. Ang iba pang kwentong ito sa iyong screen ay makakaaliw din sa iyo.